Guys, good morning. Ayan guys, videohan natin tong mga ano, yung mga kambing guys, ang dami oh. Ito pa, meron pa siya sa may puno. Ito guys, ang mga kambing na alaga ng hipag ko dito sa probinsya. Ayan oh. Ang dami na sila. one, two, three, four, five, six. Andun pa yung isa, seven. Ayan guys, padami ng padami. Nung pumunta kami dito last ano, ilan pa lang to. Ngayon madami na siya. Ayan, sige na, kain na kayo ng ano, ng damo doon. Punta na kayo doon. Ayan, yung isa dumidede oh, bagong panganak. Ito guys, ang mga alaga. Malala- Itong isa guys, buntis oh, ang laki. Ang laki ng tiyan. Buntis daw to eh. Ayan, ito yung dalawa niyang anak, tapos buntis na naman siya. Masarap talaga dito tumira din sa probinsya. Ano guys? Kasi, ayan oh, pwede ka mag-alaga ng hayop. Actually, meron din silang alagang mga manok. Ayun oh, may mga, yung nangangitlog na manok. Ayan, napadalaw kami dito guys. Today sa biyanan ko uli kasi birthday niya today. Kaya ayan, nagkaroon uli ng pagkakataon si Ate Merz makapag-video dito sa probinsya. Ayan yung kanyang mga kambing. Ayan, papunta na sila doon guys. Kakain sila ng damo. Kanina nandiyan kasi ako nakatayo, hindi sila makapunta kasi nakaharang ako. Ayan. Dali na, go na kayo doon. Go na kayo. Kain na kayo ng damo doon. Punta na kayo doon sa pagkain nyo. O, wag mo akong amuyin. <laughs> Hindi ka ba nangangagat? Ito guys, lumalapit kasi siya sa akin. Baka mamaya nangangagat to. Pero baby pa siya eh. Baby pa. Baby pa tong dalawa. Ito yung nanay nila, buntis na naman. Hindi siya marunong mag-family <laughs> planning. Ayan, baby pa yung kanyang dalawang anak. Ito na guys siya, buntis na naman siya. Ayan, yun ang kanyang asawa. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Ayun na yung dalawa guys, oh. Aba, nagsarili na sila. Yung dalawa. Tapos ito guys, share ko sa inyo. Pansin nyo yung mga palaisdaan. Yung palaisdaan nila dito. Ayan, ano siya? Kulay green to. Eh, akala nyo lang yan white. Pero ang ibabaw niyan puro green. Parang alam mo ba yung mga lumot? Ito din daw mga lumot na to. Hindi, para siyang damong pinong-pino. Hindi pala siya lumot. Pagkain na din daw to ng tilapia. Kaya nilagyan nila ng tatlong libong tilapia. Mga ilang months, aanihin na nila tong tilapia na to. So ngayon mga baby pa daw yung tilapia dito. Hindi pa pwedeng i-harvest. Ayan. Dali, go na kayo doon. Go na kayo. Ayaw naman nila guys umalis dito. Ayan. Thank you for watching po sa video ni Ate Merz. Good morning. Good morning. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. And thank you, thank you guys.